Yun. So, maglalaga kami ng gabi pang merienda. So, parang nagbabahay-bahay lang kami dito pag dito kami nagluluto sa labas. Kasi sayang din yung mga kahoy-kahoy. Tapos may bunot tayo dito. Ano? Tapos na kayo maligo? Hindi talaga nangitlog yung pato. Nagpa, uh, family planning yung pato. So, eh, tuhod na lang yan. Puro uling na yung tuhod ko. Ayun.
Uy ah. Limon O kaya binda.
Ayan! Apoy na.
Makangin kanina.
Ay, sayang ang kahoy-kahoy.
Mabakay ko no ka? Kay Junior, singkwenta, may halo-halo maguyang ang linghod.
singkwenta! Tapos hala na natin. Babalat ako ng pang-partner sa gabi. Ito yun. Yun. Parang buko. Sinungkit ko lang to. <laughs> Ay, parang siyang buko. Parang itong buko. Hindi pa ito bata. Parang itong buko. Okay. Uy. Ay, naman. Ay, hulog, sayang. Okay, tapos sa sabaw ilalagay natin sa baso. So, lalagay natin yung sabaw. Sa lapag ko nga. Tapos inumin natin. Inumin ko pala. Hindi pala kayo kasali. Kasi ako lang pala yung iinom. Ang tamis ng sabaw. Kasi nga, bagong sungkit ko doon sa puno. <laughs> Pang ano din to sa U T I. So yan, okay na. <laughs> So, pasensya, hindi ako expert sa mga ganito.
Ito ng Pasko. Okay na siguro to. Tapos biakin ko na lang. Ito. Yan, tapos biakin natin. Mura ko. Hindi pantay yung pagkakabiyak, pero okay lang. Yun, pang partner sa gabi. Ayan yung ating pang partner sa gabi. Doon na, doon na to, bebe. Dahil luto na yung nilagang gabi, so tatanggalin ko. Ayan. Tapos, meron tayo ditong lagayan. Ayan, meron tayo ditong... Aray, Chantal! <laughs> Pasok na! Pasok!
Ay, mali.
Masagi yung ano ko, ha? Pasok na! <laughs> May tumalon sa kabila ng aking pag-vlog. So, tapos open na natin itong kaldero para mailagay na natin. Aray ko, ang init! Yung nilagang gabi. Para hindi mainit ah. Ito lang sa baba. Ito na yung pinakamasarap na merienda sa lahat ng pinakamasarap na merienda, ang nilagang gabi with pagmamahal. Pagmamahal. Ang init! <laughs> Okay. Takpan na natin. Tapos, so, ewan ko muna to dito kasi may isasalang pa ako na susunod na masarap na merienda. Ito yung pang, ito, ang tigas. Ito yung pangmasang merienda ng mga Pinoy dito sa bansang Pilipinas na ipinagmamalaki ng mga Pilipino ang mga nakakabusog na merienda tulad ng nilagang gabi na isa sa mga ipinagmamalaki ng bansang Pilipinas ng mga Pinoy. Wow! <laughs> So, ito talaga yung pinaka-the best na merienda kasi Nakakabusog. So, madali kang mabusog. So, kahit tubig-tubig lang yan, ay okay na. Pero napakainit. So, alis na ako dito dahil next, ang isasalang ko ay tumutunog. Ang tumutunog. <laughs> Sinangag na mais. Sinabag na mais with lechong kawali. Anong lechong? <laughs> With kalandi apoy. Anong kalandi apoy? With kahoy. So, yon. So, lutong kahoy tayo. Okay, ilalagay na natin. So, ilalagay na natin itong ating mais. Ayan, sino yung nakaranas ng ganito noon? Yung paputok-putok. Ayan, so. So, mausok. Ayan, lagay natin dyan. Tapos, syempre, ang kasunod naman yan ay paiinitin lang ng konti kasing init ng pagmamahal ng inyong mga jowa. <laughs> So, yun, kasing init. Ayan, so, painitin lang natin ng konti. Yung, yung manok, yon, manok na naglilimlim, yun. Yun na lang, yung magandang uh, ipumalit doon sa jowa. Jowa. <laughs>
May bayade ya, ha?
Ayan yung luto-luto ng ano.
Bayade. Oh. Yay. Sohoy. Lang siguro kita ni Eglin eh.
Ayan.
Ay kako gani kag kwarta nila nak kay Ay ubos siya nga ni ka.
To, okay na talaga to. Sinangag na mais or sinabag na mais in, in Odionganon. Nyog, partner sa gabi, nilagang gabi with sininga, siningag, sinangag na mais or sinabag na mais in Odionganon.
Sige, sige.
Hmm?
Sige, kalihalin sa halitan.
Tapos partner, ang nyog.
Di dahil ako na ublit-ublit. Ay umayara si Dayan ah. At siguro nagpauli eh.
Alright. Then,
At yang itsura.
takaw.
Nagtiyang itsura. Kayo
Mm. Gusto ni Chantal.
Kebo? Eh.
Tapos yung sinabag na mais. Yung sinabag naman na mais, partner din sa nyog.
Ay, ako ng klase.
Diba? Sawa-sawa ka na sa merienda.